Hot topic ngayon sa social media at sa umpukan ng ating mga kamarites ang pagtatanggol ni Nanay Lolit sa alaga niyang si Paolo Contis na nadadamay ngayon sa breakup nina Kyline at Mavy Legaspi. Pasabog ng manager ni Paolo sa kanyang Instagram account, "Uminit ulo ko nang marinig iyon chismis na isinasali ang pangalan ni Paolo Contis sa breakup nila Mavy at Kyline. Dahil daw sa bad influence ni Paolo kaya nakipag-break up si Kyline kay Mavy. Wow ha, talagang dapat masali ang ibang tao pag nagbi-break kayo. I have zero respect for people na nagbabadmouth sa mga nakarelasyon nila after a breakup. Dapat paghiwalay kayo, no bad blood. Tanggapin mo at mag-move on ka," ang matapang na pahayag ng talent manager. Aniya pa, "I don't want to have a fight with Kyline, but I am giving her a warning na kung totoo ang mga narinig ko na sinasabi niya about Paolo Contis, she will never hear the end of it from me. Kung mali ang alaga ko tinatanggap ko at pinangangaralan sila, pero pag siniraan mo sila ng walang basehan, mag-ingat ka dahil hindi kita uurungan." Sa sumunod niyang IG post, ito naman ang litanya ni Nanay Lolit, "Sa totoo lang, hindi naman ako galit, nainis lang ako na sinasali niya ang pangalan ni Paolo Contis sa breakup nila ni Mavy Legaspi. Hindi maganda iyon, gumamit ka ng alibay pag hindi naging maayos ang relasyon mo. Kasi kayo lang dalawa ng partner mo ang may issue, kaya bakit kailangan isali ang ibang tao? Dapat matutuhan ito ni Kyline lalo pa at hindi lang si Paolo Contis ang madaramay sa mga sinasabi niya. At hindi pwede na basta na lang palagpasin iyon inilalabas niyang dahilan," pahayag ni Nanay Lolit. Pagpapatuloy pa niya, "Pag hindi niya ito napatunayan talagang hindi ko siya titigilan. Kawawa naman si Paolo Contis kung masisira siya dahil lang sa mga walang basehan na kwento ng hindi pa sumisikat na tulad ni Kyline Alcantara. Mas malaking artista si Paolo Contis kaya mas dapat proteksyonan. Kaya mag-isip ka munang mabuti bago ka mandamay ng tao sa problema mo, Kyline Alcantara. Your problems is your to tackle, hindi dapat isama ibang tao lalo na si Paolo Contis," ang mariing punto pa ng veteran showbiz columnist.